Alam niyo po ba dati ang Bangkal ay parte siya o sitio siya ng Matimbo? Ito daw po yung Korean Church. Magtatanong tayo dito. Congressman Teodulo, Natividad High School. Ito si ate naman dito. Ito may mga isdang dagat dito, mga samaral. Ito ang mini palengke nila dito. Natin dito. Ayun. Good morning, Philippines! Ngayon, magbablog ulit tayo. Pupunta naman tayo sa barrio ng Bangkal, Malolos ngayon. Okay, let's go! Woo! Ang lamig pa rin. Pero alam mo na, ang summer. Yan. Tara na. Let's go! Oh, morning! Siyempre, ang aming barangay hall. I love Bagna. Alright. Mabilis yata tayo ngayon. Ayan, palabas na tayo. Andito na tayo sa may kanto. Okay, punta ulit dito tayo, papuntang Bulacan, Bulacan. Yeah! Okay, palabas na ang haring araw. Pumapatok na araw. Ayan. Wala pang ganong tao. Madaling araw pa lang eh. Overtake. Ayan. Very good. Very good, very good. Ayan, may mga nagtitinda sa gilid. Punta tayo dito. Panasahan. Barangay Matimbo, Malolos. Yeah. Ayan, eto na tayo. Sa Matimbo. Garahe. May tinapay. Ayan, sa kaliwa tayo sa may Tulay Pepe dyan. Yun, yung kanto na yun. Let's go. Okay, let's go. Dito tayo. Pasok. Ayan. Tayo sa Tulay Pepe ng Matimbo. Ayan, maraming dumadaan dito eh. Ito, mga galing sa, ano to? Ayun. Ah, ginagawa pala yung kalsada dito eh. Ayun. Ah, ito tayo, Tulay Pepe. Ayan, ginagawa nila idol dito yung ating ano tulay. Ayos. Okay, dito tayo sa Tulay Pepe, kung saan po yung mga katropa sa atin ginagawa na yung maliit na tulay dito. Dahil syempre, sa Tagalan na mahina na eh. Ngayon ito daw po, sabi sa nila dito, ito daw po mga 3 months, ano sir? Mga 3 months magagawa. Kaya po limitado pa yung mga dadaan ditong motor, tsaka yung mga tricycle na papunta doon sa atin sa Bangkal, sa Santor. At very good. Atin tulay na yung ating ilugan. Ito papunta po yan sa ano eh, Panasahan. Ah, dito naman, papunta yung Mambog. Ayos. Ah, ito yung ating backhoe na Nag ano to, gumagawa. Ah, sila sir. Alright. Let's go. Ah, dito naman yung ating mga sakayan. Ito yung mga motorized tricycle. Yan, mga Rusi. Let's go! Ba, very good. Look. Yun, ganda pala rito. Yan. Ah, maganda na kalsada dito. Gawa na. Diretso lang tayo. Wow. Presko, presko. Morning po. Ayun mga ano. Welcome! So, dito po tayo ngayon sa covered court ng Matimbo. Yan, dito pala nakalagay siya ngayon. Sa may project po nito ay si Kong Danny Domingo. Ito mga tropa, naglalaro sila dito. Ito po ay nagawa noong 2018 to 2023. Ayun, kaya maganda na. Yes. At ito sa boundary. Welcome, Barangay Bangkal. Ito na ang Bangkal, Malolos, Bulacan. Ayan. Diretso na tayo. Ayan. Ano ito eh? Yeah. Ayan, nakakasilaw na. Ito tayo. Yee! Ang lamig. Ayan. Ah, ito may landfill dito eh. Ah, ito yung mga tropax natin na nangangangkong dito.
Yan, doon po nakita natin na yung industrial. Yan po ay sakop na ng Santor Malolos. Okay, lamig. Ayan, ito na tayo. Malapit na po tayo sa Barangay Bangkal. Dito naman sa side na to, ito ang ating Malolos RHU6. Tsaka ang ating Bangkal Daycare Center 1. Ito yung 3. Alam niyo po ba dati ang Bangkal ay parte siya o sitio siya ng Matimbo? Dahil lumaki ang kanyang populasyon, ngayon po ay naging baryo na siya. At nung araw po, ito po ay puro bukirin at kaunti lang ang mga tao. Ang pangunahing hanap buhay nung araw dito ay sakahan at syempre may mga manggahan. Dahil po ito nung araw wala pang kalsada. Ang pinaka main access lang po dito ay sa Nyugan at dito sa may Matimbo. Pero nung 1976, na ito po ay nagkaroon ng kuryente dahil sa pamamagitan ng daan papunta rito sa may Niyugan. Yon. At syempre nahango po ang kanyang pangalan sa pagputol ng puno o yung tinatawag nating pagbanggal. Yan. Kaya lang sa panahon na dumaan, ito po ay dinaglat. Kaya ito ay naging bangkal na dating nabanggal. Ngayon po ay bangkal na. Nice to know. At noong 2006 po, dahil po yung mga relocation ng mga kababayan natin na tinamaan na nakatira sa riles natin dahil sa railway project natin, nag-decide ang ating gobyerno na ilipat dito. Kaya po ngayon, nagdoble or nagtriple or higit pa ang naging populasyon dito sa atin sa Bangkal. Punta sa bisita. Ayan, may mga estudyante rito. Oh, ma-practice na yung mga estudyante natin pala rito. Alright. Ito po pala yung lumang Bangkal. Dito nakikita natin yung kanilang simbahan. Ito yung original na simbahan nila. Okay, yan. Nakita nyo na. Okay, kasama po natin si Sir Roel Caballero, isa po sa administrator dito sa atin sa Bangkal. Tatanong tayo sa kanya ng konting istorya. Nung araw po ba, ano po ba ang status ng Bangkal?
Sir, nung araw, kakonti lang yung mga namamahay dito dahil ayon sa kwento ng mga lola namin, ito ay pinamahayan ng mga leftists ba yun tawag doon?
Apo. Mga lefties po, oo.
Then, sinunog po ito, kaya nag alisan yung mga taal na taga-Bangkal, may nauwi ng Mindoro, Matimbo at kung saan-saan pa po.
Naghiwa-hiwalay po, ano.
Ngayon, nagkikita-kita sila dito every Palm Sunday na parang pinakapiesta na naghahanda ng maraming Pagkain dito po sa chapel ng Bangkal.
Pagkain. Tsaka magandang selebrasyon.
Oo, kakatay ng mga baboy, 100 case na beer.
Ba, ang dami ano.
Oo. Na
Pero nung kumaunti po sila. Pero ngayon, mas dumami na po yung populasyon natin.
nung nagkaroon po ng Northville, ay dumami na ang tao.
Nito, ano, ang ating populasyon. Welcome! Nandito po tayo ngayon sa Barangay Hall ng Bangkal. Yan. Mapabarangay na naman tayo. <laughs> Okay, good morning po. Andito po tayo ngayon sa Barangay Hall ng Bangkal. Kasama po natin ang masipag nating kapitan na si Sir Namer Bulaong. Yan. Magtatanong lang po tayo ng konti sa kanya. Ano po ba ang land area po ng ating Bangkal?
128.44 hectares.
Hectares. Tapos ang population po natin ka?
Yeah. Ano sa 14,000 something.
14,000. Pero nadoble ito, no? Dahil nung dati, kaunti lang po kasi ang nakatira dito sa atin.
No, sa Old Bangkal, 300 lang.
300 lang.
<laughs>
<laughs> Lumobo po ang population dahil alam naman po natin yung ating settlement nung nagkaroon ng claim yung ating railway, dito po napunta yung nasa riles natin.
Na-settle na.
Ano po mga most common jobs po na mga hanap buhay ng mga tao dito sa atin?
Nung araw, nung wala pa ang relocation, pagsasaka.
Oo nga, tama. Dahil marami tayong bukirin.
Oo, nung nagkaroon ng nalipat dito ang relocation, ang Northville, maraming opportunity yung dumating.
Yan. May mga businesses na rin po tayo dito.
Businesses,
Tapos yung mga namamasukan, mga employee,
transportation, naging 24 hours. Dati hanggang alas 6 lang, alas 5, wala nang pumapasok na tricycle.
wala na tao. <laughs> Ngayon po may pumapasada na.
Mm.
Tapos yung ibang mga small businesses natin dito, yung mga nagtitinda, ano?
Malimit. Mga tao naman sa construction, nasa amin maraming skill dito.
Ah, mali. Yung mga... Ayun. Isa po palang infrastructure ngayon na plan ng ating barangay, nila Kap dito, ay yung ating covered court.
Total. Mm.
Para sa mga kabataan natin.
Pasalamat lang din at sa loob ng 3 buwan naming panunungkulan, na-provide na namin yung lote na tatayo ng court.
Ayan. Mag-start na po yung ating mayayari na.
This year, mayayari yun.
Okay, syempre maraming maraming salamat po kay Kap sa pagpaunlak natin ng konting interview. Ito ang Bangkal Elementary School. Welcome to Northville 8 ng Bangkal. Ito tayo rito. Pasok. Yeah. Okay, ngayon po pala, ang Bangkal natin ay dalawa. Yung old Bangkal at syempre yung ating Northville. Dahil po dito na-transfer yung ating relocation nung time ng nagkaroon ng claim doon sa ating railway. At syempre, pakikita ko sa inyo ang ating Northville 8. Ang block natin, hindi po pala sa entrance. Dito sa may gilid dito, yun yung block 1, papunta ron hanggang doon sa dulo. Papasukin natin yung dulo para makita nyo ang ating Bangkal. Alright, mga tropax natin dyan. Bibisitahin natin. Okay, dito rin po sa atin sa Bangkal, hindi po pala siya sitio or street. Ito po ay puro block. Ayan, parang subdivision kasi yung type niya. At tara na, punta tayo. Ito na tayo. Ayun, doon, meron din doon.
Pero dito muna tayo, didiretso muna tayo. Nakuha na natin to dati eh. Ito po yung kanilang Senior Citizen Hall. Tapos may mga tindahan dito. Ayan, mga daycare. Dito, diretso tayo. Diretso! Ito po si ate, tsaka sila ate dito, nagtitinda sila ng mga meat products, tsaka mga gulay-gulay.
Gulay-gulay, hi sir.
Yes. <laughs> Mas maganda raw kung magpunta tayo dito sa dulo, sa whole court. Ito, maraming mga tindahan pala dito. May mga mangga, may mga fishball. Diretso tayo. Ayun. Okay, ayos. Ayan, meron pa dito. Tsaka dito rin. Ang laki. <laughs> Ayan, may whole court na dito, puntahan natin. Ayan pa. Ang dami. Ayan. Oop. Ito yun. Ito yung parang dulo nila eh. Pagpasok natin. Ito yung dulo. Ayan, meron din doon. Saka dito tayo. Ayun, dito tayo mag-umpisa dulong-dulo. <laughs> Layo. Ayan. So ito daw po ay merong 73 na block. Napakalaki pala nitong bangkal. Oh, ayan. Ito pa. Diretso. Ayan, tagos-tagusan pala rito eh. Ayan, dead end na rito sa dulo. Tsaka doon. Tapos dito tayo sa dulo. Ang haba pala nito. Ano ba to? Ito po, block 39 and 40 pala to. Liko pa tayo dito. Ayan. Walk through bangkal. Bike through pala. <laughs> Nakabike tayo eh. Tapos dito, sa dulo, meron din dito. Yung part na yan, yun. Tapos babalik ulit tayo rito. Ang malaki land area. Oh, ayan. Ayun, lusot-lusotan dito eh. Kaya malaki itong bangkal eh. Ayun pa. Ayan. Hindi ko na alam. Ito mga, ano ba itong mga block na to? May mga block din dito. Ang dami. Ayan pa. Saan may school? Ito pa oh. Ayan, mga nagtitinda natin ng ano. Dito rin kasi nagtitinda yung mga nagmamangga natin sila kuya dito. Ayan oh. May court din pala rito. Sa may covered court dito. Ito may court dito. Tapos dito. Diretso. Ang laki. Ayan, daming bata dito. Ito pa.
At yung dulo. Pagliko natin dito sa kanan, papunta sa labas eh. May dulo rito. Ayan, ano bang block to? Naligaw na ako. <laughs> Ayan, siyempre pupuntahan din kasi natin yung eskwelahan eh. Hindi ko lang alam kung saan yung eskwelahan dito. Ang dami. Ito yung dinaan natin palengke. Ayun, tapos dito tayo sa may kaliwa. Punta tayo sa may kaliwa. Kaya pumukhang nandito yung eskwelahan eh. Puntahan natin yung eskwelahan. Ayan, dito. Diretso. Sa school dito? Teodulo? Saan mo yan? Dito? Oo. Ah, eto. Ah, dito sa may malapit sa eskwelahan. Ayun, may nagtitinda mga mangga dito. Oh, diretso tayo. Ito. Welcome! Ito yung school natin. Congressman Teodulo Natividad High School. Dito pala tayo. Ayun, ito na. Ito ang ating entrance. Ah, okay. Ah, syempre, dito po pala sa pinagawa ng ating yumaong congressman na si Teodulo Natividad. Ito sa pangalan niya. Ito po ay meron tayong junior high school.
Junior high school po.
Ayan.
Grade 7 to 10 po kami.
From grade 7 to 10. Ito naman nagko-compensate dito sa atin sa Bangkal. Pagkatapos ng mga elementary, sila naman po nagke-cater para sa mga junior high school natin.
Opo.
And so eventually, kapag natapos sila, doon na sila lilipat sa ibang school gaya ng Fisheries and Marcelo at iba pang school. Pero hopefully, baka magkaroon tayo ng development, madagdagan din tayo ng senior high school.
Yes, may plan naman po ang ating local government about.
Ayun. At sana matupad daw dahil malaking tulong po ito sa ating mga estudyante at mga kabataan na nag-aaral dito sa atin sa Bangkal Malolos. At kakaway kami na, sir. Ayan. Good morning po.
Salamat po.
Eh, sabi sa atin nila, sir, sa sobrang laki po nitong Northville 8, kahit sila matagal na nagtuturo dito, naliligaw pa rin sila, ano. Kasi nga, sa laki ng land area at syempre sa dami rin ng mga street na medyo nakakalito. Ayan, sobrang dami po talagang bahay dito sa Bangkal pala. Tumaas din ang population nila dito. Siyempre, babalik ulit tayo dun sa dulo. Punta natin yung dulo. Ayan, dito rin bumalik tayo. Tingnan natin yung mismong dulo. Si ate nagtitinda rin ng alimasag dito. Ayan o. Wow. Liko tayo dito. Ayan. Yung dulo. Eto. Ano bang, hindi ko maalam ang number yung bahay. Natin to. Ito sa dulo naman. Ano ba rito? Diretso tayo dito. Anong purok to? Anong block?
Ano po?
Ha?
Ito po 15.
15. Ah, block 15 daw ito. Sa may likod. Ah, ayan pa. Ayan, naghahakot ng basura. Dito, nandito tayo sa block 15 daw to eh.
Diretso. Ayan. Tapos dito pa. Ang dami, ang haba at ang laki ng ano ng ating Northville 8. Tapos dito, palabas din yan eh. At syempre, napakarami dito sanga-sanga. Ito yung sinasabi niya, covered court. Court pala to. Tingnan natin. Ito yung court nila dito. Ito po pala, school to, ng senior high school ng Bangkal. Ayan o, wow. Ayan, senior high school. Ito yung court. Ayan. Full court dito sa Bangkal. Yung school daw po, pagkatapos ito yung school na to dito, ayan, dire-diretso. Meron daw yung Korean church eh. Tingnan nga natin. Mahilig ako sa opa. <laughs> Korean. At medyo dito, bakil-bakil na. Ayan. Bakil na bakil na yung daan. Tapos may malaki pang land area dito. Ayan oh. Ito ay, ano yan, santor na yan eh. Ayan, ito pala yung dulo na part na to. Ayan tayo. Ito. Wow. Ayos. Ate, anong ano po ito? Anong block?
24, kuya.
Ah, ito pala ang block 24. May labas na po ba? Ito na po sa dulo. Hello po, good morning po. Ito na pala yung dulo. Tapos dito, pag kumanan, ito daw yung merong Korean church. Yan. Tapos dito naman sa pagkaliwa daw ay babalik tayo dun sa labas. Ito daw po yung Korean church. Magtatanong tayo dito. Ay, may malaki pala land area nila dito. Ang ganda ng church nila. May church pala rito ng Korean. Oh. Tapos dito. Ayan oh. Meron silang Korean dito. Mga kwarto. KGM CMC Christian. Ah, Christian pala to. Christian Church. Parang hindi ganong na ano to napupuntahan. Maluwag dito oh. Wow. Amazing. Ayan. Pero parang walang tao. Okay, ito yung church nila. Ayan na lang. Tingnan nyo na lang. Tapos bukid na. Lalabas na tayo. Siyempre. Hope. Ito sa nakita nyo, may Christian church pala dito. Na ang may-ari ay Koreano. Korean church. Ah, yes. Ito, ikot lang daw tayo dito. Tapos doon na tayo sa may court ang labas. Ayun. Very good. Napakahaba talaga nitong ano eh, barangay ng Bangkal. Lalo na dito sa Northville. Ayan. Maraming bahayan. Ayan, ang dami. Sa kaya bahay nila Marisa dito? May bahay sila rito eh. Eto pa. Oh, diretso.
Ayan. Ayun, ito pala labas. Kanan, tas ito na yung court. Oh, palabas na tayo. Ayun. Yung court. Napinta natin kanina. Tapos diretso tayo. Labas na uli. Sa dulo. Oh, eto. Ano ba tong ano na to? Block. Block 43. Naman to, Block 43. Oh, ayan. Ito yung dulong pinunta natin kanina eh. Diretso ulit tayo. <laughs> Naligaw na tayo, hindi natin alam kung saan tayo lalabas. Pero siyempre, laging padiretso na yung labas. Around 2006 po dito sa Bangkal, medyo siyempre magulo. Dahil po, iba-iba po yung mga nagsettle kasi dito. Dahil nga yung ibang mga nasa Riles, siguro may mga conflict. Doon noong una, magulo. Pero ngayon, peaceful na kasi naka-establish na ang ating community dito. May meron na tayong mga eskwelahan, may mga tindahan, at may mga activities na ginagawa ang mga tao dito. Ito si ate naman dito, ito may mga isdang dagat dito, mga samaral, mga ano men, alimasag, ayun, mga ano ba yun?
Alimasag.
Dilis, tsaka kung ano-ano isda. Ayan. Saan to galing dati?
Sa Tibig, wala
Ah, ito pala inangkat ni ate sa Tibig. Tapos dito kayo nagtitinda. Ayan. Sabi po sa atin nila ate, ito pala yung dulo. Ito daw yung Block 73. Sa dami hindi natin makuha ng lahat kasi from Block 1 to 73. Kinuha na natin yung dulo para at least nakita nyo ang ating bangkal. Ayan. Ito din yung dulo. Didiretso tayo kasi doon na tayo lalabas. Hindi natin nadaan to kanina eh. Ay, may mga puno pa ng sampalok. Tsaka dito. Ay, ang bukid. Ito yung bukid kanina kinuha natin. Ito pala yung tagos nun. Ang sakop pa rin itong bukid na to, syempre hindi na natin kanina, ay bangkal pa rin. Wow. Ayun, bago pala kalsada rito. Ayun. Tapos hanggang doon sa dulo meron. Tapos liliko tayo dito. Ito na yung labas. Ah, galing. Ang galing. May daan din pala dito. Bagong daan to eh. Bagong gawa. Tapos meron din dito. Parang mga apartment naman to. Pinagagawa. Isang malaking ano rito. Ayan. So pag dinire-diretso natin to, ito yung sa likod ng daan, hindi na tayo lalabas sa may harapan. Papunta po ito sa ano. Ah, ito pala yun. Okay. Yun. Ito palang kalsada yun. Kasi pag kumaliwa tayo, andun yung barangay hall. Ayan yung barangay hall. Diyan, punta. Tapos dito tayo nanggaling. At uuwi na tayo. <laughs> Siyempre, shoutout po kami sa pamilya namin ng Bulaong family.
Ng Bangkal tsaka ng Santa Isabel.
Santor.
Santor din.
Hello, Coach Jay.
Ayan. Ay, si Coach, shout out po. Tsaka siyempre sa idol boss natin na si Mayor Christian. Shout out po sa inyo.
Mayor.
Siyempre, sa shout out po kami sa mga pamilya namin dyan ng Caballero family.
Sa mga Caballero family, sa Matimbo, sa Panasahan, especially po dito sa Barangay Bangkal.
Ayan.
Magandang umaga po.
Magandang umaga po. Kakaway kami ni Sir.
Hello.
Hi. <laughs> Siyempre kasama natin ang katropas natin si Iwalim. Ayan. Shoutout kami sa mga taga Bangkal. Tsaka siyempre si Ma'am. Ma'am. Ayan. Hello. Hello. Good morning.
Hello. Good morning.
Eh, si Nanay yung tatampo eh. Ay, sasama natin. Hi. Kamusta po pamilya namin dyan?
Kumusta?
<laughs> Ah, syempre, kami muna kami. Ayun. Ayun, kaway na tayo dyan. Kasama po natin ang masisipag nating mga tricycle driver dito sa Bangkal. Kakaway naman kami sa inyo. Good morning, Philippines! Baka naman! <laughs> Mga tropa sa atin dito na estudyante ng Chodolo.
Kay Cabandes.
Aktibidad.
Hello po.
Okay kami. Ayos. Shoutout po kami sa kay Tita.
Oh, Celia.
Tita Celia. Oh, shoutout. Punta tayo dyan sa Babatnin. Bye-bye. Kasama natin si Tatay Joel. Oh, syempre sa shoutout kami sa Montemayor na family ng Bangkal. At kakaway kami.
Santor site.
Oh, eh, probinsya, may probinsya ba tayo?
Opo.
Saan?
Pangasinan po.
Pangasinan. Shoutout sa mga taga Pangasinan. Kasama natin mga tropas natin dito ng kabataan na nagpa-practice sila dito ng Bangkal. At saka mga tropa natin. Hi. Game. Oh, hi guys! For our today's video, ano gagawin natin?
Gagala.
Gagala, <laughs> tatambay. Okay, syempre sa lahat po ng mga hindi pa nakashare, nakalike, nakafollow, nakasubscribe sa channel natin, especially sa YouTube. Subscribe na kayo, hit notification bell para sa mga updated natin videos na ipalalabas ko sa inyo. Every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Until next time mga tropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye!